Hello po sa inyong lahat, mga Team Abroad, Team Pilipinas, Team Seniors, Team Bahay. Magandang araw sa inyong lahat. So, yung hindi pa po nag-subscribe sa aking channel, mag-subscribe na po kayo, The M G's Vlog. So, pag-usapan natin mga palangga, kasi marami na namang lumalabas na mga kwento, kasi nagsama nga si, ano, si, sa Bernardo at saka si Alden Richards. So, syempre, yung panig nila, ang dami nang lumalabas. Siyempre sa atin din sa AlDub, mayroon din tayong ipagtatanggol. Yung sa katotohanan, di ba? Katotohanan, pagtatanggol natin. Ah, di ba? Gano'n naman talaga. So, yun na nga, lumalabas na nanonood dahil mayroong concert si, ano, si Darren. So, yung mga guests, siyempre, yung mga taga-Channel two din yung mga guest niya. Sila ni Gary, sila ni, ni Vice. Tapos, andoon naman si si Bernardo. Ito ha, yung ang dami talagang mga clips na pinalabas din yung mga fans ni, ni Darren, tapos yung mga nanood ng mga artista. Siyempre, pinalabas nila. May mga video talaga. Napanood ko yung iba. Alam nyo, wala naman eh. Wala namang Alden doon na katabi si, katabi si Kathryn. Wala. Walang Alden. Mga, diba, ibabalik natin sa, sa kanila yung mga sinasabi nila na tayo ay nag-imahinasyon lang, na mag-asawa si Alden at saka si Maine. Yun lang sa atin, mga, mga dilulo daw tayo. Ay nako, ibalik natin sa kanila. Eh wala rin naman eh. Ayan, nakita din na totoo talagang video dahil kumanta si Vice. Andoon sa front, tapos kumanta si Vice, tin, inano niya, eh, sinabi niya pangalan ni Kathryn. Pero wala namang Alden doon katabi. Puro mga babae naman yun, mga katabi ni ano ni Kathryn. Wala namang Alden doon. Kaya wag niyo nang paniwalaan kasi nako, palabas nga lang din yan. Panlin lang. Yun ang katotohanan. Lalo na nga, malapit nang ipalabas yung Pulang Araw niya na teleserye. Tapos ito pang H L G two, yung Hello Love Again, malapit na. Anong ano na ngayon? Buwan. Matatapos na naman yung ano, June, o July, August, September, October, November. Four months na lang. Huwag nang ikwenta yung November dahil November thirteen ang palabas daw. Ay di may four months na lang sila. Oh. Imagine, kailangan talaga Ipa, ay ano nila, ipalabas na puro kasinungalingan na mayroon silang relasyon. Kailangan po talaga yan kung nasa showbiz po. Kaya yung mga ibang AlDub Nation, huwag na po kayong padadala. Huwag na tayong magpapadala pa. Ipaglaban lalo natin, di ba? Paglaban natin, mintras nandyan naman, nandyan naman, naku, sa real life sila nga ni Alden at saka ni Maine. Kaya huwag nyo nang paniwalaan. Ang dami rin namang, naku, kung makikita nyo, mayroon ako ngang nakita eh. Siyempre, mag-i-scroll-scroll ka, lalabas talaga doon. Mayroon doon nga, andoon ba yun sa beach ba yun? <laughs> Na si ano, si, si Kong at saka si Menggay. Naku, ang laki kaya ng braso ni Menggay. Oh, hindi, alam nyo yun, luma na yung mga ano na yun, yung mga picture na yun noon. Tapos pinalitan lang nila ng damit. Oh, lahat. Tapos, siyempre no, pag ipopost yun ng AlDub Nation, tapos magre-react yung AlDub Nation na wala yung tato, mamaya lalagyan na naman nila ng tato. Siyempre, nagbabasa nga sila doon sa mga, ano, sa fandom ng AlDub Nation sa Twitter. Nagbabasa po sila kung ano ang mga, ano ang mga, ano doon, yung nababasa nila. Siyempre, makikimarites din sila. Kailangan nilang makikimarites, kailangan silang updated. Yun. <laughs> Yun yun. Talagang pang-aasar yun. Ang dami pa. Ang dami niyan. Lumalabas. Mayroong, eh, ito, uh, lumalabas, mayroon doong nag-aano sila, nag, pangalan nito, nag, sumakay ng, ano ba yun? Sinakyan nun, uh, van ba yun? Tapos alalay ni Alden. Parang, parang ata yung, di ba, yung maalaala nyo na mayroong hinatid si, ay, hinatid ni Alden sa, sa van din si Menggay na inalalayan din niya. Parang, parang iisa lang yung, ano na yun eh, video na. Oh, makita nyo, kung maalaala nyo, talagang same-same lang doon sa mga picture ni Menggay. Pwede na nga tayong gumawa ng kalukuhan para lang makukuha natin yung loob ng isang tao, lalo na nga ngayon na talagang talamak, puro social media. Pero yun namang social media, hindi lahat totoo na inilabas nila. Puro, nako, puro kalukuhan naman. Lalo na nga kung nasa showbiz ka. Hmm, di ba mga palangga? At saka, sus, sasabi, sasa, ah, mayroon nga nagsasabi na, kesyo daw, bakit daw si Alden, Eh, tira-tira na lang, oh, na may anak na daw si Kathryn. Nako, ganun talaga, maraming ipapalabas, pero pag-isipan natin, pang showbiz nga lang yun. Kasi ako hindi ko rin naman alam ang istorya din kay Kathryn or Kathniel. Kasi hindi naman ako makikathniel. Hindi ko, hindi ko naman sila nasusubaybayan. Pero ang pagkakaalam ko, eh, first love yan ni, ni Kathryn si, ano, si, ka, ah, si Daniel. First love niya, ganun din ata si Daniel. So, paano rin nagkakaanak kung, di ba? Pagkano, paano siya nagkakaanak? Mayroon daw naglabas na ano. Ay, nako. Pinag, ano, ginugulo lang yung mga utak ng mga fans. Pero ang katotohanan, wala. Ang alam ko, wala. Ay, ewan ko ha, kasi hindi nga ako ma- naka, uh, nakikisubay, ano, sumubaybay sa mga Kathniel. Pero yan na nga, basihan natin, first love nila ata ang isa't isa. Pero ako, sigurado ko, first love yan ni, ni Kath si Daniel. Yun. Yun, basta ito, ang tandaan na lang natin, mga lahat yan, palabas lang. Dahil nga, mayroon silang mga proyekto. Siyempre naman, no, sabihin na lang natin nakikisakay si, ano, si yung babae, dahil sikat itong lalaki. Alam nyo yan, para sa akin, pareho-pareho lang yan. Dahil nga, ito din si, ano, yung babae naman, marami talaga, sa ngayon, marami siyang endorsement. So, pareho lang yan. Kailangan din, ano yung pangalan nito, pag-isipan din natin, puro lang yan pera. Basta nasa showbiz, kailangan ng pera. At saka, sinabi ko yun sa inyo, kailangan din sumasakay si Alden dahil nga mayroon siyang kumpanya para magkapera yung kumpanya niya. Eh, syempre, ganun. Sasakay ka sa kung sino ang sikat or ano. Pero sikat rin naman, sikat naman din talaga si Alden. Yun na nga, kailangan talagang maisama yung kumpanya niya. Kasi pera nga yun eh. Di ba? Showbiz yun. Kaya wag na nating paniwalaan. So, dito lang tayo sa pinawala, pinapaniwalaan natin na katotohanan. Talagang Alden at saka Maine, yun ang katotohanan. Bye!